Good morning, mga lalabs. Ayan, maglakad tayo. Oras ngayon, alas 7 ng umaga. Dito tayo, bibili tayo ng itlog. Dito tayo sa tindahan nila. Pasok tayo, mga lalabs. Ayan, makikita niyo, pakita ko sa inyo kung magkano yung itlog. Ayan po yung presyo. Tapos mga lalabs, yung butas dyan tayo magbabayad. Ayan, dito tayo. Tingnan natin si kuya kumukuha ng itlog. Ayan, konti na nga lang yung paninda nilang itlog kasi mura lang. Ayan ang itlog ko.
Oh no!
<laughs> Lakad na naman tayo pa uwi, mga lalabs. Ayan yung daanan papunta dito sa bahay.
Ganda.
Ayan yung magandang bulaklak. Ang ganda kaya ko binidyohan sa daan. Ayan, dito tayo sa bakanting lote. Lakad-lakad, exercise, painit-init, vitamin C. Ayan. Ayan yung puno. Ganda. Ayan, yung money tree. Sana all maraming money. Kamyas. Ayan, si ate naglilinis. Ayan, lakad ulit tayo. Lakad-lakad. Ayan yung mga magandang bulaklak, mga lalabs. Oh, diba? Ang ganda. Nadaanan ko lang po yan sa daan. <laughs> Huwag kayo dyan, di yan amin. Diba? Ayan, ako na naman yan. Shadow, shadow lang tayo ngayon kasi wala tayong ayos. Ayan, lakad-lakad. Ayan, maganda din yan mga lalabs. Madami siyang ano, kulay. Kaso, hindi ko na pinakita yung white. Ayan, purple, orange. Ayan siya mga lalabs. Ang ganda, oh. Ayan yung buto niya. Yan yung tinatanim. Sa kapitbahay lang yan. Ayan pala yung white. Ayan. Ayan, dito na tayo sa gate. Akyat na tayo. Papasok na tayo mga lalabs. Ayan. Lakad na naman tayo. Lakad-lakad lang. Exercise yarn. O, diba? Ayan na. Tapos, aakyat tayo ng hagdan. Hagdan, hagdan. Hagdan pala yan. Papunta sa tuktok ng bundok. Char. Char lang. Dito na ako. <laughs> Ayan na yung... Ay, hindi ko alam ano yan. Ayan na itlog. Ayan, ayan. Lagay na natin sa tray ngayon, mga lalabs. Dahan-dahan lang. Baka mabasag. Alam mo na. O, diba? Jug, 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 jug.